Kaya ito yung
Ano yan, per?
kalakal.
Tingin?
Hindi, regalo ko kay ano, kay Ma'am Susan. Ano siya?
Kay Aling Nita.
Pinoy Teks siya dati. Mara Clara.
Hmm.
Ayun.
Saan mo na ano yan?
Sa mga ano rin, sa mga collector din. Kahit palit, trade trade.
Oh, oo nga pala, ang dami mong collection, no?
Mm.
Isa to sa mga collection mo.
Lalo kay ko lang, may ganyan pala ako.
Ah. Old school na text to. So, ibig sabihin, mahal to, per no? Paano mo nakakolekta yung mga ganito?
May, oh, may, may ano siya, may value na siya.
Paano mo nakakolekta yung mga ganito?
Trade trade sa mga nagko-collect din.
Ang ganda ni ano, Aling Nita dito. Oh, sino tong
Mga Chino, mga trader yun eh.
Ate, oh,
Mara Clara?
Sino una?
Ano nga pangalan niya sa Mara Clara?
si ano, Susan.
<laughs> We, Susan din?
Susan, Susan, Susan ba?
<laughs> Si Tita Susan, no?
Susan, hindi ka rin sure ah.
So,
Hmm. Dalaga pa yata siya dito, no? Mukhang dalaga pa eh, oh. Ay, hindi, nanay na siya ni ano eh. Judy Ann eh.
Ito, ano sabi?
So, ibig sabihin, nanay na siya. Pero mukha siyang dalaga.
Aga-aga mo nagpa-picture ah.
Dala ko pala.
Ay.
Oh.
Ito na lang sa akin.
nandiyan si Derek?
Oh, pero
Si Derek ako.
matutuwa na ito si Aling Nita.
Oo, bata pa siya dyan, no? Ang ganda niya.
Ang ganda nga, oh.
Papirmahan mo, pre.
Ang ganda niya, oh.
Hindi ko pa pipirmahan sa kanya nga ito eh.
Ah, sa kanya talaga.
Pero may papipirmahan ako sa kanya na ano, na doble.
Meron pa?
Doble niya.
Dala mo ba?
Hmm.
Ah, may double.
Patingin.
Kaso wala akong pang ano.
Maganda yan.
Ah, puro text lang yan.
Hmm. Hindi, ganyan din yun.
Ah. Ang ganda ni Aling Nita dito, oh.
Parehas lang din.
Sabagay, hanggang ngayon maganda pa rin naman siya.
Ganda siya, ano.
Oo, hindi na hindi nawawala yung ganda niya. Pero ibang klase yung ano niya nung kabataan niya, no?
Bata pa siya dyan. May anak na kaya siya dyan?
Eh, hindi, ta, ta, ano siya, di ba? Nanay siya ni Mara Clara.
Nanay.
Tanungin mo, mamaya.
Ah, tanungin natin.
Tanungin nyo, tanungin
Oh, sige.
Ah, ibibigay mo na.
nyo. Ilang taon po kayo net?
Ito, bigyan natin.
Ah, let's go.
Ang ano?
Hmm. Ano yan? Pinoy Teks yan, mami. Nung mga kabataan namin.
Talaga?
Hmm. Mga laruan ng bata.
Yay!
Yay!
Pang TikTok to.
Hmm.
Ah, sige, sige.
<laughs>
Uy, oo.
Aling Nita, sobrang ano, grabe yung nung kabataan nyo, no?
Oo nga. Nakabangs pa ako diyan.
Hanggang ngayon, hindi pa rin nawawala ang inyong kagandahan.
Naku naman, salamat
Opo.
Hmm.
naman. Tingnan mo nakabangs pa ako.
Ilang taon po kayo niyan, Mara Clara?
thirty plus, mga four, thirty plus.
Hindi halata, parang twenty-five lang, oh.
<laughs> Thank you at ano, tinabi mo para sa akin.
thirty plus. Opo.
Ang ganda, salamat.
Pang display lang po.
Ay, ay, ganda.
Ito po yung likod niya, Mara Clara, may logo po.
Saan mo yun nakuha?
Hmm.
Mga natabi po yan nung ano eh.
Tinabi mo talaga.
Oo, mga laruan ng bata.
Grabe, ganda. Thank you, pa-display.
Pan-display po.
Ilang taon po kayo sa Mara Clara niyan? Ah, ilang taon nag tu- tumakbo po yung Mara Clara?
Five years? Five years?
Five years? Five years? Ang tagal din, no?
nineteen ninety-two hanggang nineteen ninety-seven.
Five years. Hmm.
Grabe yung nanay ko, yung nanay ko, adik na adik dun eh.
Hmm.
<chuckles>
Hmm.
Mara Clara.
Sanggol pa lang
Ako din
Oh, baby pa lang
tayo nun eh.
napapanood ko siya.
kayo nun.
Opo.
Baka hindi pa nga kayo napapanganak.
Hmm, opo.
<chuckles>
twenty-one lang po kami.
Yun po ang usapan ng mga ano eh, ng mga nanay dati. Tsaka tuwing ano, yung mga yung mga bahay po na walang T V, nakikinood doon sa may mga T V, ganun po ang uso noon.
Oo nga. Oo. Oo, totoo.
Kung sino yung may T V doon.
Konti pa lang may T V.
Ah, picturean ko po kayo.
Oo nga. Ah, sige, sige, picture.
Pa-picture tayo. Hindi.
Nakakatuwa naman.
fourteen pa lang po si Juday noon.
Nung nag-start, fourteen pa lang
Hmm.
Mm.
siya. Pati si Gladys. Mga babies pa.
Opo.
<chuckles>
Thank you,
Sige po.
Thank
Thank you po.
mami ah.
you! Thank you!
Pan-display niyo po sa kwarto.
Oo.